Mga kaloka, ayan. Ngayon lang na naman ako nakapag-vlog. Kanina hindi ako nag-vlog, ayan. Magluluto ako na tsadang! Okoy na dilis. Ayan. Ulam namin ngayon. Pandagdag ito sa ulam namin. Ayan. Kasi meron pa akong gulay papaya kanina. Hindi ko na naipakita yung pagluto ko kanina. Ayan. Ito siya mga kaloka. Yung aking gulay papaya. Ayan. May sahog na pritong galunggong. Ayan. Kinulay ko yan kanina. Linuto ko to kanina. Ayan. Gulay papaya. Gulay sabon. Char.
Eh, kinukumbinsi ko kasi na bumalik si Rina.
Ayan. Yummy. At ayan, mainit na ang aking mantika. Lalagay ko ng aking okoy na dilis.
Alam ko, naghihintay ka na lang ng parte ng negosyo ng papa mo. Pag umalis ng papa mo, wala nang magpapatakbo ng negosyo.
Ayan.
Kakailanganin ko ang tulong niyo para makahanap ng buyer. O kaya, humanap kayo ng magandang deal para makabawi sa problema pero dapat walang maapektuhan.
Diba?
Sige po,
Ayan, ilagay ko na yung dilis. Ayan. Yummy dilis na okoy. At syempre, hindi mawala ang aking yummy sukang sausawan na spicy. Maanghang na suka. Ayan mga kaloka. Yummy. Ayan. Sarap. Ayan. At ayan na nga mga kaloka, paluto ng aking okoy na dilis. Ayan. Yung may garlic yan sa ano. Yummy okoy. Oh, lala, baliktarin natin. Ayan. Medyo may puti pa to. Ayan. Ayan. Okoy na dilis. Yan. Thank you for watching mga kaloka. Bye! Mwah!